Hi guys! Welcome to my YouTube channel po. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa komento ng isa sa mga subscribers po natin regarding maternity benefit po. Ang tanong po niya kung pwede pa po bang mag-file ng maternity benefits after 7 years po dahil 7 years old na po yung anak niya. Okay? Nung siya po ay nanganak, siya po ay qualified para mag-file ng maternity benefits pero hindi po niya nagawa. Ngayon, after 7 years, tinatanong po niya kung pwede pa po niyang makuha ang maternity benefits po niya or pwede pa po niyang ma-claim yung maternity benefits po niya. Ang kasagutan po ay opo. Pwede po siyang mag-file ng maternity benefits po niya na hindi po niya na-claim noon dahil nasa guidelines po ng SSS, up to 10 years po yung prescriptive period ng pagpa-file ng maternity benefits po. Okay, so ang gawin na lang po niya, pumunta na lang po sa pinakamalapit na SSS branch para po mag-file or mag-fill up po ng form para po sa maternity benefits po niya. And then, ifo-forward po niya ito sa SSS together with the documents po na kailangan ni SSS para sa processing po niya. Sana po nakatulong po ako, guys. Maraming salamat po and stay safe. Bye-bye.